Naayo kung malambat.
Daragkoon.
Hmm?
Wow. <laughs> Busaw. Ay, malalaki.
Oo.
Ay, pagkadarag ko.
Ada gid sa darom, pagkadamo sa darom.
Daragko na laki.
Pamo sa da dinam, dinamita, no?
Hmm.
Hmm.
Ay, kaayo lang.
Oh, daragko pa rin ito. May jurog kay may daragko. Dito grabe. Unayo ada oh.
Daragko talaga oh.
Layag.
Oo.
Ay, rimati na.
Nay. Ay, kanamit paksiwon.
Yun na. Pa nagaburo baga kanina.
Oo. Nagpalawod man. Adto na oh, ngani oh. Ano na oh.
Oh, badi. Adi lang ina. Adi lang ina sa darom.
Daragkoon talaga oh. Guys oh, busaw. Yung malalaki na yan, balanak na yan, balanak. Malalaki ng isda.
Ayos sana mo malakwit. Mara pa din na akong balakwit ko.
Nagapakuha man din ano. Nagapadawi man.
Wala, dili ina.
Ay, dili. Pero dapat isda siguro. Ang paon. Isda na pino.
Dili may nagakaon. Tinapay, lukod, nagakaon ina.
Tinapay.
Mm, lumot, nagakaon.
<laughs>
Dili may nagakaon isda.
Wara na.
Ara daw. Ara da sa darom.
Marada ga ito.
Hmm, ara do, damo. Hmm.
Nagapangaon.
Hmm, ara da na bagaw.
Marada na gito. <laughs> Dami.
Nagaburo kanina no ta.
Puta pagkadamo.
Amoy na pinagparahanap na mo na yawa. Dili na mo natatimingan.
<laughs>
Kasi mong puno mo, ay sa bagay, warang ba.